Balak daw ni Pangulong Bongbong Marcos na ibalik ang tinapyas sa 10 bilyong piso sa pondo ng Department of Education. Pero pagdating sa PhilHealth, dinepensahan niya ang desisyon ng mga mambabatas na wag muna itong bigyan ng subsidiya. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Department of Education, 12 billion pesos ang tinapyas sa 2025 national budget. Hindi gaya noon, mas malaki ang kabuuang budget ng Department of Public Works and Highways kumpara sa DepEd. Issue rin sa ilan ang na-zero na budget ng PhilHealth para sa kanilang subsidy. Kaya naman pinapalagan niya ng ilang mambabatas gaya ni Senator Imee Marcos. Umapela pa siya sa kanyang kapatid.
Nananawagan ako sa aking kapatid, ang ating mahal na Pangulong Bongbong. Nakikiusap ako na sana pakitutukan mo ang issue ng pondo at ng budget.
Pero si Pangulong Bongbong Marcos kinampihan ang desisyon ng Bicameral Committee, partikular ang zero subsidy budget ng PhilHealth. Anya, nasa 500 billion pesos ang reserve fund ng PhilHealth, pero 260 billion pesos lang daw ang kailangan nilang pondo sa buong taon, kaya sobra pa raw ang kanilang reserve fund.
I know na naaabala ang tao because bakit natin binawasan? Dahil ang katotohanan dyan ay kung tignan ninyo, kaya binawi ng Department of Finance yung ilang reserve na naman doon na naiwan dahil hindi nagamit yun ng ilang taon. In other words, the PhilHealth has sufficient budget to do all of the things that they want to do.
Giit pa ng Pangulo, hindi ang budget ang problema, kundi ang sistema ng PhilHealth.
The reason that we do not want to subsidize it is because it is the subsidy will uupo lang doon sa bank account ng PhilHealth. Hindi magagamit. Eh marami tayong paggagamitan nun. So that's a simple explanation there.
Ang pahayag na yan ni PBBM sinigundahan ni Health Secretary Ted Herbosa. Wala raw dapat ipag-alala ang mga PhilHealth member.
Mga nananakot lang at nag-a-agitate yung nagsasabi mawawala ng benepisyo ang PhilHealth. Napakarami po ng pera ng PhilHealth.
Samantala, kaugnay naman ang pondo ng DepEd, ayon kay Pangulong Marcos, sinisilip pa nila yan at inaayos na maibalik ang tinapyas na budget. Partikular ang pondong tinanggal dahil sa umano'y anomalya sa computerization program ng DepEd noong panahon ni Vice President Sara Duterte.
So we're working on it to make sure that we will restore it. I do not want to line item veto anything because that just gets in the way.
Binigyan diin ni PBBM ang pangangailangan ng pondo para sa infrastructure projects, lalo't dito papasok ang flood control. Sa kabila ng mga isyu sa pondo, sisikapin daw ni Pangulong Marcos na lagdaan ang proposed 2025 national budget bago magpasko. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.